Gusto mo bang matikman at maranasan ang kakaibang sarap ng coconut shell tea? Panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo at nang makuha mo ang buong proseso. So what's up at kumusta sa lahat? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. In this video, maghimo tag medyo kakaiba nga tsaa or tea gamit ang bagol sa lubi. Actually, supposedly, and to tell you frankly, wala jud ko hibang kaagan ani. Ako lang na nakita sa YouTube og trending siya ngayon og gusto na akong i-share sa inyo para aware pod mo. As you can see, nagkuha ta diha og isa ka buok lubi og mao ni atong himuon og coconut shell tea. Ang unang malupit na steps na gagawin natin dyan guys ay buntan muna natin ang lubi. Paghimo ani nga tea ay medyo makuti dahil nangangailangan tayo ng isang clean na coconut shell at hindi dirty. Ang paghimo ani nga tea ay hindi basta-basta. Nangangailangan to ng matinding pundasyon at determinasyon. Hindi katulad ng jowa mo at ikaw na kunting tampuhan lang, nagiba agad ang relasyon. Okay guys, seryoso muna, balik muna tayo sa trabaho. Ang sunod natong buhaton ay ato sa ning kagod-kaguron ang ilawom para ang gusto nato nga makuha sa coconut shell atong maangkon. Kini namang kinagod sa lubi guys, ato ning kuhaon og sima-simaon kay tambal ni sa kagutom. The best food ni siya guys sa mga taong purgahonon. Guys, sugdan nato paghimo ang atong masarap at kakaibang tea gamit ang bagol sa lubi. So ngayon guys, ilagay na natin ang bagol sa lubi sa ating apoy at mag-umpisa na tayong maglagay ng mga ingredients. At uunahin natin dyan itong tubig. Isang basong tubig ang kailangan dyan at dinikdik na luya. At para lumakas at sumarap ang ating tea, lagyan natin ng kahit na anong oring kape. Sa totoo lang guys, medyo ako'y nakulbaan. Mayontag dili maguba o mabuslot ning atong coconut lubi para dili moawas ning atong tea. At pagkatapos nating haluin guys, maglagay na tayo dyan ng gatas. Kahit na anong gatas guys, pwede natin ilagay dyan para maging creamy. At lagyan din natin ng isang kutsarang brown sugar. Depende na sa inyo guys kung anong klaseng sugar ang ilagay niyo. At hintayin natin itong bumukal o kumulo. So guys, lalo na pag may tinapay kang ihalo. Mientras nagpaabot ta guys no nga mahuman ning atong giluto nga coconut shell tea. So naginahinay pod mi diri og kuan og gulay sa akong asawa para paniudto namo. Ang gulay ay masarap sa katawan. Pag lagi kang kumakain nito, pakiramdam mo'y gumagaan. At dahil medyo matagal kumulo ang ating coconut shell tea, nag-andam po ta og daghang pan og binangkal nga pwede natong sima-simaon dinhi. So kini nga binangkal guys og pan, pinilit na namo ni sa silingan namong bakery. Lami kayo nga binangkal og pandesal guys, perfect gyud nga atong isagol sa atong tea. Og karon guys, nibukal na, medyo dugay-dugay pod ini. Matilawan na nato karon ang kalami sa atong giluto nga coconut shell tea. So haonon nato ni guys para dili masayang o makuhaan ang lasa ani. Sa mga mahiligon og kape or tea, pwede ninyong subukan ni. Kay ako first time pud nakong matry kung unsay lasa ani. So karon guys, ato siyang hinahinayon pagkuha no, kay grabe man din ni siya kainit no. Lami gyud ni siya karon kapihon guys no. Labi na kay ang panahon medyo dagom-dagom, pagkasarap gyud ni siya higop-higopon. May untag dili nimo bundak ang ulan guys para maayo ang dagan sa vlog nato karon.
Okay, the moment of truth na ta. As you can see guys, bisan ang misis nako karon medyo nasyak sa iyang nakita. Kay first time namo ning buhaton nga muhigop mi og coconut shell tea nga gawa sa bagol sa lubi. Pero guys, honestly speaking, medyo may kakaiba gyud ani. Kay sa pagtilaw nako, medyo siya halang-halang, unya murag naa siya gata guys, unya grabe gyud siya ka creamy. Kung titingnan nyo kami guys, para kaming kumakain sa isang mamahaling restaurant. Napaka-native, napakagalante, napakadesente nga ang gibutangan sa tea bahogol ra gud si isa lubi. <laughs> So bitaw guys no, kakaiba gyud siya kay as you can see guys, napaka-native ang dating niya. Mura kag nibalik sa unang panahon ba nga ang gamit sa baso, luwag o plato bagol. Mao na makaingon ka guys nga iba gyud siya kay native ang dating niya. Kung nakarating ka sa videong ito, paki-comment naman down below kung taga saan ka guys, para naman alam ko saang lupalop ng mundo umaabot ang video na ito. Guys, mao kini akong habit sa una sa gamay pa ko. Ibutang nako ang pan sa kape, unya durog-durogin nako na siya. Ug wala ko mag-expect nga sa vlog nako karon maipakita or ma-share nako siya. So happy drinking coffee sa inyong tanan guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli sa next vlog ko. Bye-bye. I love you all. Uy, wag muna guys. May pahabol muna tayo. Yung nasa duyan pala, si Michael yan. Natutulog. Hindi sumasama sa vlog natin. Sana sa next vlog ko, magpakita yan at mag-perform. Para naman medyo enjoy tayo. 'Di ba? So, paano yan? Gusto ko pa sana makipag-bonding sa inyo. Pero alam kong may mga trabaho din kayo. Kaya hanggang sa muli guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!